Good morning, America! Good morning, Philippines! At guys, pupunta kami ngayon sa Bon... Ano tayo? Bonsur. Big Sur. At nag-stop over kami ngayon dito sa seven eleven. So guys, kung sa Pilipinas may seven eleven, dito meron din. Pero dito nagulat ako dahil yung seven eleven sa kanila gasolinahan. Coke, Sprite, tapos strawberry. <laughs> Pasa tayo pupunta?
Ah, ah, saan tayo ba? Big Sur.
Big Sur.
Yeah. Next time, uh, San Francisco crabbing.
Saan tayo?
Yeah.
Ayun, gagalain daw namin yung buong Amerika.
Crabbing tayo. October nine. Tayo.
Ano ba pa? Siyempre.
Di ba punta tayo?
Dalawa kami.
Mag-crabbing. Birthday ko yun eh. Doon na natin gan October nine.
Kailan po? Guys, angas ang service namin. Wow! So, sa mga nagtatanong po ako ng trabaho ko dito, uh, tingin ko magkakaroon na ako ng trabaho ngayon. <laughs> Help! Wanted, apply today. So baka yun, uh, future seven eleveners. Guys, I will serve you for the better. <laughs>
Uh, wheel on the bus go round and round, round and round. <laughs> Nandiyan na yung may-ari. Round.
Shit! Guys, nandito na kami sa ano. Dito kami ngayon sa Moonroof. Sige, abante na to. Ha? Andito ako sa Moonroof.
Ah, Big Sur.
So, papunta kami ng Big Big Sur. Big Sur. At ayan, stop over muna kami dito sa magandang view, guys. So guys, it's my first time to see a ocean view. <laughs> Wow, tara, pa ba tayo? So guys, first time kong makakita ng dagat dito sa... Nasaan tayo? California. Ang lamig, guys. Sobra. Anong pangalan nitong dagat na to, pe?
Ah, ano to kuya?
Garapata?
Oo.
Seryoso?
Oo.
O, Garapata, guys. Dito kami sa Garapata Beach.
State Park.
Garapata State Park. Legit yun, Garapata talaga yung pangalan niya. Oh. Parang ang sarap gawa ng kanta dito. Ah, siguro kakalalagay yung kanta dyan. Chupawu shushi pwe shani.
Sanchay! Akala ko kamukha lang ni Sanchay. Anong ginagawa mo rito?
Nagtatrabaho.
Ito lang.
Dala, may magandang picturean dito!
Ang ina, ang ganda. Ang ganda, malamig. Medyo ano nga lang, maano yung daanan. Tsaka. Madulas dyan, madulas. Shit, ang sarap gumawa ng cinematic dyan. Ang ina. Shit, ang ganda. Iba yung ganda niya. Yung napapashit ka talaga. Uy! Ano yun? May daga. Ay, may... May rabbit! Country road, take me home To the place where I belong, California, Mountain Mama, take me home, country road. Ah! Siyempre mag-iiwan ako ng D N A ko dito. Mag-iiwan ako ng kapiranggot na buhok. Ah! D N A ko, dyan ka na. Humayo ka at mamuhay ng mapayapa. <laughs> Guys, unimaginable cold. Selfie tayo dito.
Hindi ko ako marunong magpicture eh.
Hindi, dito lang sa ano ko, phone ko. Te ah, teka, teka guys, may nakapwesto pa. Narerentahan kasi ang pwesto na yan. <laughs> Welcome to Big Sur Garapa!
Welcome to Big Sur!
Welcome to Big Sur Garapata.
Oh. Di, Carmel by the Sea to. Carmel by the Sea pa lang.
Welcome to Carmel by the Sea! <laughs> Ang daming bago sa mata ko ngayon. Lalo itong tignan nyo, yung mga formation ng bato. Grabe oh. Ngayon lang ako nakakita ng mga gantong kulay ng bato. Oh, diba? Ganda! <laughs> So guys, kahit saan tayo mapunta, mga kalat natin, tapon natin sa tamang tapunan. Paano to? So guys, next stop na kami. Gorabels. Moonroof! Moonroof, pero pag umaga, sunroof. Bahala na, sino ba naman? Para piling ka, diba? Guys, sarap dito sa taas. Inang lamig.
Ano kaya?
<laughs> Natapanta yung pangako.
<laughs> Ang sakit na.
Paano pa pag nag-snow ka, kuya?
So guys, next stop na kami. At tatakpan ko lang ng ganyan tapos ayan o, andito na agad kami oh.